Mahirap isipin na ang mga maliliit na mga nilalang pala na ito ay nagtataglay ng ilang uri ng katalinuhan. Huwag na nating patagalin. Narito ang ilan sa pinakamatalinong insekto sa buong mundo. Praying mantis. Bagamat mukha silang mga alien na nilalang, natutunan ng ilang tao na ang mga praying mantis ay pwede palang maging alagang hayop. Sinasabi ng mga may-ari na tinuturuan nila ang kanilang mga praying mantis na gumawa ng mga trick tulad ng wave on command o paglalakad sa kanilang mga kamay kapag sinenyasan. Kung sila ay nasa kawalan, ang mga mantis ay gumagawa ng sarili nilang kakaibang mga trick kabilang ang mga paggaya sa mga orchid at paggawa ng isang flower impression na talaga namang kahanga-hanga. Kaya naman tinitiyak na isang masarap na pagkain ang ibinibigay para sa matalinong nilalang na ito. Napakahusay nila pagdating sa camouflage at nagawa pa nga ng mga mantis na lokohin ng isang Australianong journalist na si James Easley nang una niya makita ang mga mantis sa Indonesia noong eighteen seventy-nine. Inuulat niya ang tungkol sa hindi kapani-paniwalang mga carnivorous orchid. Ngunit iyon pala ay isang praying mantis lang. Upang pag-aralan ang mga insekto na ito, nagpasya ang mga siyentipiko na suotan sila ng three D glasses. Bagamat alam nila na ang mga vertebrate ay may malalim na pangunawa, ngunit nais ng mga siyentipiko na makita kung ano ang gagawin ng mga praying mantis at pinapanood sila ng isang nakakatakot na pelikula upang makita kung sila ay magre-react, at ganun nga ang nangyari. Sa kabila ng kanilang maliliit na utak, pinatunayan na ang mga mantis ay magagaling na insekto. Bago tayo magpatuloy, i-click mo lang ang bell button para lagi kang updated sa susunod pa nating mga video. Welcome sa Kahusay T V. Turtle Ant. Kung hindi ka isang insectologist, ang lahat ng langgam sa malamang ay halos pareho sa'yo. Bagamat naiiba ang mga ito sa laki o kulay, gaano ba ito kahalaga? Sa buong kasaysayan ng sangkatauhan, humigit kumulang fourteen thousand species ng langgam ang natuklasan sa mundo. At lahat ng mga ito ay may iba't ibang katangian. Kahit na wala kang alam sa biology, ang mga turtle ants ay madaling makilala kumpara sa ibang mga langgam. Karamihan sa mga kinatawan ng species na ito ay may isang hindi pangkaraniwang malapad na ulo na mukhang isang barya. Sa mga teorya kung bakit mayroon itong hindi pangkaraniwang hugis, panangga kaya nila ito mula sa araw o tray para magdala ng pagkain? Bagamat nakakatawa, May iba itong kadahilanan at wala ring misteryo dito. Ginagamit ng mga langgam ang kanilang malalaking ulo upang harangan ang mga pasukan sa kolony nito. Ang kanilang mga ulo ay ginagamit bilang isang uri ng mga pinto o hatches. Ang ilang miyembro sa pamilya ng langgam na ito ay may mga parisukat na shields at ginagawa rin nila ang kanilang tungkulin. Alam din ng mga insektong ito kung paano baguhin ang direksyon ng katawan kapag sila ay mahuhulog. Upang gawin ito, kailangan lamang na gumawa ng isang simpleng paggalaw ng kanilang mga binti para makabalanse. Caddisfly. Ang larvae ng insektong caddisfly ay nabubuhay ayon sa prinsipyo na ang tahanan ko ang aking kuta. Tulad ng mga butterfly caterpillar, maaari silang gumawa ng silk at gamitin ito upang bumuo ng mga compact shell. Ang mga proteksyong takip na ito ay gawa mula sa buhangin, maliliit na bato, sanga, dahon at maging mga shell. At sa panahon ng panganib, ang mga larvae ay umaakyat lamang sa bahay at hinaharangan ang pasukan gamit ang ulo nito na natatakpan ng chitin na armor nito para walang mandaragit na makapasok sa loob. Mga putakti. Ang mga putakti ay kilala sa pagiging mas agresibo kaysa sa mga bubuyog at mayroon silang uri ng katalinuhan. Karamihan sa mga tao ay hindi nanaising makalapit dito upang pagmasdan sila. Kilala ito dahil sa mga sting nito at ito ay sa kadahilanang nais nilang ipagtanggol ang kanilang mga kamag-anak. Ugali nila ang makipag-usap sa isa't isa at ibahagi ang kanilang mga karanasan at kaalaman sa kanilang mga kapwa putakti. Gumagawa sila ng mga komplikadong pugad gamit ang sapal at dahon ng kahoy na nangangailangan ng maraming kooperasyon, kasanayan at katalinuhan. At ang mga pugad na ito ay puno ng isang bagay na napakahalaga sa kanila, ang kanilang mga anak. Kung ang mga tao ay hindi interesado sa mga bahay ng putakti na puno ng maliliit na anak, ang mga mandaragit tulad ng mga raccoon, skunks at oso ay sabik na kainin ang mga ito. Ito ang nagiging sanhi ng pagiging paranoid ng mga putakti. At ito rin ang dahilan kung bakit sila ay agarang tumutugon sa anumang banta sa kanilang kaligtasan o sa kanilang pugad. May kakayanan silang matuto at madalas na lumalabas sa mga lugar na kinakainan ng tao upang makakuha ng matatamis na pagkain. Tulad ng mga bubuyog, ang mga putakti ay may iba't ibang mga trabaho, ngunit ang mga ito ay hindi kapani-paniwalang maraming nalalaman. Kung ang isang manggagawang putakti ay hindi sumipot sa oras ng kanyang trabaho, gagawin ito ng isa para matapos pa rin ang trabaho nito sa araw na yon.
Dung beetle. Maraming nilalang ang may mga kakayahang magsagawa ng malalayong paglalakbay at kung minsan ay nahihirapan tayong maunawaan kung paano sila nakakarating sa pupuntahan ng walang tulong ng G P S o kaya ay mapa. Natuklasan ng mga siyentipiko na ang mga dung beetle ay gumagamit ng astronomiya sa kanilang paglalakbay. Sa loob ng mahabang panahon, ang mga tao ay tumitingin sa mga bituin upang maitala ang mga daanan at ang mga beetle ay hindi naiiba. Ginagamit ng mga nocturnal dung beetle ang liwanag mula sa Milky Way para i-orient ang kanilang mga sarili. Hindi komo kumakain ka ng dumi ay kailangan mong magkaroon ng bad manners. Ang mga beetle na ito ay iginugulong ang kanilang pagkain palayo sa tumpok ng pagkain upang bigyan ng espasyo ang kanilang mga kapwa beetle para masubaybayan kung saan sila patungo. Gumagamit sila ng mga pahiwatig ng skylight tulad ng mga nagliliwanag at ningning at kulay mula sa Milky Way. Ang mga siyentipiko ay nagtipon ng mga grupo ng mga dung beetle at dinala ang mga ito sa isang planetarium. Sinubukan nilang ilantad ang mga salagubang sa iba't ibang sistema ng bituin at nalaman nilang hindi sila umaasa sa mga konstelasyon o maliliwanag na bituin, kundi sa Milky Way mismo. Langgam. Noong una, hindi itinuturing ng mga siyentipiko na ang mga langgam ay sadyang matalino. Pero ang totoo, ang mga langgam ay may capability na makipag-ugnayan sa kanilang kapaligiran, lalo na sa mga komplikadong paraan na nagpapakita ng katalinuhan sa trabaho nito. Kapag lumilibot ang mga langgam, gumagamit sila ng iba't ibang clues kabilang ang posisyon ng araw, mga polarized light patterns, direksyon ng hangin at iba pa. Kung oobserbahan mo, mas iniisip ng mga langgam kung saan sila pupunta at kung paano makararating doon. Mayroon silang iba't ibang mga module kung saan nag-iimbak sila ng mga partikular ng uri ng impormasyon pagdating sa kanilang paglalakbay. Ang mga langgam ay may kakayahang magkaroon ng Plan B kung sakaling mawala sila. Gumagamit sila ng isang sistematikong pattern ng paghahanap o pag-backtrack kung hindi nila mahanap ang kanilang dinadaanan. Mga bubuyog. Ang mga mananaliksik sa Queen Mary University of London ay nagpasya na magsumite ng isang kakaibang kahilingan para pondohan ang kanilang research. Nais nilang bigyan at malaman ang katalinuhan ng mga bubuyog. Maraming nangyayari sa loob ng kanilang beehives at nais nilang matutunan kung paano magpakain mula sa iba't ibang mga bulaklak at magsagawa ng maraming gawain. Ang kanilang pananaliksik ay nagpakita na ang mga bubuyog ay hindi lamang may kakayanang matuto mula sa kanilang kapaligiran, ngunit may kakayanan din silang magturo sa kapwa bubuyog.
Tinuruan ng mga siyentipiko ang mga bubuyog kung paano manipulahin ang mga dilaw na bola sa isang tiyak na lugar at ginagantimpalaan sila ng tubig na may asukal sa paggawa nito ng maayos. At pagkatapos ay pinapanood nila ang mga bubuyog na nagtuturo sa mga bagong bubuyog kung paano gawin ang parehong aksyon. Ang dami ng mga neuron sa utak ng isang bubuyog ay kasing dami ng isang solong retina ng tao. Ang mga bubuyog ay maaaring makipag-usap sa isa't isa sa pamamagitan ng pag-headbutting, pagbangga sa isa't isa at sa pagsasayaw. Mga anay. Karaniwang nalalagay sa panganib ang mga anay dahil pinupuksa sila ng mga tao. Pero alam mo ba na ang kanilang pangunahing kinatatakutan ay ang dehydration? Sila ay mga mahihinang nilalang na dapat ay nananatiling basa sa lahat ng oras. Ang mga malalaking punso ng anay ay well-engineered at ito ay idinisenyo para sa pinakamahusay na sirkulasyon ng hangin sa loob. Ang mga punso ay may mga komplikadong lagusan na ginawa upang alisin ang carbon dioxide at tubig at pinapayagan lamang ang hangin na may tamang humidity. Kailangan ng anay na gumamit ng hangin, solar energy, north-south positioning at ang kanilang talino. Ang pagtutulungan ng magkakasama ay isang mahalagang bagay sa buhay ng mga anay. Kung ang panga ng sundalong anay ay lumaki ng napakalaki para makakain, papakainin sila ng mga manggagawang anay. Kung ilalagay sa panganib ang ibang insekto gaya ng mga bubuyog at langgam, sila ay nagsisitakas na hindi alam ang mga gagawin dahil sa takot. Sa isang pag-aaral naman sa mga anay, inilagay ng mga mananaliksik ang mga anay sa isang panganib. Ang mga anay ay lumalagay sa isang maayos na paraan ayon sa kanilang social hierarchy. Ang mga worker na anay ay naghahanap ng paraan upang makalabas habang ang mga fighter na anay ay nakahanda kung sakaling kailanganin nila silang ipagtanggol. Nagpapakita rin sila ng pagiging altruismo o hindi makasarili sa pamamagitan ng pagtulong sa kanilang mga kasama. Kung ang isang anay ay natisod o nahulog, tutulungan ito ng iba sa halip na lakaran lamang ito upang iligtas ang kanilang mga sarili. Mga tutubi. Maaaring may maliliit na utak ang mga tutubi, ngunit mas katulad natin sila kaysa sa inaakala mo. Ang kanilang utak ay may kakayahan sa mga bagay na hindi kaya ng ibang mga insekto at karaniwang makikita lamang sa mga hayop tulad ng primates. Ang mga tutubi ay very focused. Kapag ang mga tutubi ay nanguhuli ng iba pang mga insekto, madalas silang makatagpo ng isang pulutong ng mga ito.
Gamit ang kanilang superior na katalinuhan, nagagawa nilang tumuon sa kanilang biktima at i-filter ang lahat ng iba pang mga insekto na hindi nila bibiktimahin. Ang kanilang katumpakan ay kahanga-hanga at mayroon silang humigit kumulang ninety-seven percent na pagkakataon na makuha ang kanilang target. Sinukat ng mga siyentipiko ang kanilang neuronal activity sa panahon ng kanilang paghunting at nalaman na ang kanilang mga utak ay gumagana ng katulad sa mga utak ng mga primate. Dahil ang mga tutubi ay mga insektong namumuhay na sa paligid ng may three hundred twenty-five million years na ang nakalilipas. Ito ay isang kahanga-hanga. Leaf cutter ants. Habang ang mga bubuyog ay tumutulong sa atin sa agrikultura, ilang uri naman ng langgam ang nagtatanim ng mga halaman bago pa ang panahon ng mga tao. Noong ang mga dinosaur ay nawala, sixty-five million years na ang nakalilipas, ang mga leaf cutter ants ay nagdadala ng mga bulaklak at iba pang bahagi ng halaman sa isang anthill, ngunit hindi upang kainin ang mga ito. Nagsisilbi itong material para sa pagpapadami ng isang espesyal na kabote. Ang mga langgam ay ngumunguya ng mga dahon at iniiwan ang mga ito upang mahinog sa mga espesyal na plantasyon. Ngunit bakit kailangan pa ng mga langgam ang mga kakaibang kabote na ito? Ito ang kanilang totoong pagkain. Habang pinoprotektahan ng mga magsasakang insekto ang mga mushroom mula sa mga mapanganib na parasite, ang mga sakahan ay matatagpuan sa ilalim ng lupa sa isang sterile at maaliwalas na kapaligiran. Ang ilang mga eksperto ay nagsasabi na ang mga gayong advanced na antas ng agrikultura ay hindi pa nakakamit ng mga tao. Ang mga leaf cutter ay nagpaparami rin ng mga alagang aphids. Ang dahilan ay ang mga insektong ito ay kumakain ng katas ng halaman na mahalaga para sa mga langgam. Ang resulta ay isang symbiotic na relasyon. Ginagatasan ng mga langgam ang mga aphids. Binibigyan sila ng mga masisilungan at dinadala sila sa isang anthill tuwing panahon ng taglamig. At ang mga aphids ay natutuwa sa gayong pangangalaga sa kanila.
Kung umabot ka hanggang dito, tara at mag-subscribe ka na rin at i-click ang bell button para updated ka sa mga susunod pa nating video. Salamat at hanggang sa muli mga kahusay!